Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta ninyo sa channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe pa subscribe naman, like and share, simulan na natin. Mga puting lancers, para sa kapakanan ng teritoryo ng ating magiting na kamahalan. Patayin ang lahat at walang ititirang buhay. Umatake na tayo, sigaw ng pinuno ng mga mandirigma. Sabay-sabay silang umatake at kaakibat ng kanilang mga sandata ang mahika na nagmula sa mga salamengkero. Inisa-isa nilang lahat patayin ang mga tipaklong na nagkalat. Ganon din ang mga orcs, pinagpapapatay din nila ang mga tipaklong. Sabay-sabay nilang pinagpapapatay ang mga tipaklong na makita nila. Gamit ang mga pinatales na kahoy, pinagtutusok ng mga orc ang mga tipaklong at inihaw ito upang kainin. Karne, sigaw ng mga ito habang nag-iihaw ng tipaklong. Sarap na sarap naman ang mga ito sa pagkain na inihaw nila. Naghiyawan ang mga ito sa tuwa. Protina, sabay-sabay nilang sigaw. Paumanhin orc na mandirigma, wika ng babaeng katulong ng mga baron. Napalingon naman ang orc na may pulang buhok dito. May dalang bulaklak ang babae at ibinigay ito sa orc tanda ng pagprotekta nito sa kanya mula sa mga tipaklong. Salamat sa pagprotekta mo sa akin kanina, saad ng babae sabay abot ng bulaklak. Kinuha naman ito ng orc at kumari pa ng takbo ang babae, namula naman ang pisngi ng orc at hinahawak-hawakan ang munting bulaklak. Lord! Lord! Ayos ka lang ba? Tanong ng kanyang mga magulang habang tumatakbo papalapit sa kanya. Hinawakan agad ni Baron ang balikat ng anak at tinanong ito. Nasaktan ka ba? Tanong nito na halata ang pag-aalala. Ayos naman ako. Tugon niya. Pasensya ka na at salamat. Imbis na ako, ikaw ang nagligtas sa mga tao sa sakunang ito. Maraming salamat, wika ng ama habang yumakap ito sa kanya. Bakit hilig mong magligtas ng mga tao, anong gagawin mo kung napahamak ka? Tanong ng kanyang ina na nakayakap din sa kanya. Hindi naman yun yun. Lahat ng ito ay para sa nalalapit kong matamis na pagreretero, para ito sa aking sarili. Isip niya na napipipi na sa sobrang higpit ng yakap ng kanyang mga magulang. Natawa naman si Messenger. Ano? Anong tinatawa-tawa mo dyan? Tanong niya dito. Tila nalimutan mo na ang sinabi mo kanina sa ending spoiler. Pang-aasar nito. Ano? Anong sinasabi mo? Anong sinabi ko? Sunod-sunod niyang tanong. Kalimutan mo na kung hindi mo naman maalala. Sagot nito. Bahala ka, mas marami pa akong dapat gawin simula ngayon. Kailangan kong maghanda para sa second wave, saad niya. Nakatanggap ng bagong attribute at title si Lloyd. Sa event na ito nakuha niya Interminex Pest Control title na sa region ng Frontera at Lacona. Ang attribute duration ay isandaan at sampung taon at ang attribute provision C P ay dalawa. Ang attribute effect ay sa pamamagitan ng pagtingin ay gagana na ang takot sa lahat ng insect type na halimaw.
Ang mga halimaw na nakaramdam ng takot ay manghihina at mababawasan ang kanilang fighting power. Kinagabihan, nakatayo si Lloyd habang hawak ang kanyang pala na tila may hinihintay. Bakit mo ako pintawag? Tanong ng lalaki. Ito ay si Vale Radiblanc, ang puting Lancer Commander. Salamat at pinaunlakan mo ang aking kahilingan. At salamat din sa ginawa niyong paglilinis sa mga tipaklong. Muli maraming salamat sa iyong tulong. Wika ni Lloyd na nakayuko pa sa kanyang kaharap. Huwag ka ng paligoy-ligoy pa at mambola. Alam naman ng lahat na sa umpisa pa lang ay responsibilidad na naming patayin at linisin ang mga tipaklong na iyon. Saad nito? Hindi, hindi kailanman. Ang paglilinis na iyon, kung kami lang gumawa nun, baka abutan kami ng isang linggo o higit pa. Salamat sa'yo, nagawa natin ito sa loob lamang ng isang araw. Saad niya, sa totoo lang, galit ako noong una. Ikaw ay isang engineer lamang. Tapos nagkaroon ka kagad ng control sa command ng mga puting lancer. Pero na-realize ko pagkatapos namin dumating dito. Ang pagdating namin at ang lokasyon, lahat ay maayos na plinano, hindi maikakaila na isa kang magaling na tagagawa ng isang estratehiya, ang pagligtas sa Reyna ay hindi lamang isang coincidence. Pero nasasaktan pa din ang aking pride. Ang mga salamangkero ay nagsiuwi na ngunit naririto pa din kami. Kami, na handang mamatay para sundin ang utos ng Reyna. Kung magiging totoo lang ako, hindi talaga kita gusto. Ngayon, tapos na ako. Ikaw naman ngayon. Salaysay nito. Anong kailangan mo sa amin? Tanong nito. Inaasahan ko na nabaliw ang lalaking ito. Isip niya. Sa nobela, sa ilalim ng utos ng baliw na Reyna, ang White Lancer Commander ay gumawa ng walang awang pagpatay. Lumaban siya ng patayan kay Javier na nais lang iligtas ang mga tao. Sa panahong iyon ay hindi pa Swordmaster si Javier kaya muntik-muntikan pang matalo si Javier. Ikaw ba yan, Javier? Kung ikaw nga, humihiling ako sa'yo, pigilan mo, pakiusap pigilan mo ang Reyna. Mga wikang sinambit nito bago siya mamatay, ito ay ayon sa nobela. Tanging katapatan lang. Ang ipinanganak na tunay na mandirigma. Diretso sa kanyang mga sinasabi, wala nang paligoy-ligoy pa. Ang mga paligoy-ligoy at pambabola ay hindi uobra sa kanya. Kaya ang tanging paraan ay, isip niya. Gusto mo bang makipag-sparring sa akin? Kapag nanalo ako, lilipat ka sa aming engineering troop. Kapag ikaw naman ang nanalo, pwede ka nang bumalik sa Reyna agad-agad, paghahamon niya. Nagulat naman ang commander na tila nabasa ni Lloyd ang kanyang iniisip.
Hahahaha, nabasa mo ang aking nais. Dahil walang ibang paraan, tinatanggap ko ang iyong hamon. Plinano mo ba ito umpisa pa lang, tanong nitong nakangiti. Pero may isang bagay kang nakaligtaan. Iniisip mo ba, na ako bilang isang espada at sibat ng reyna ay lalaban sa isang sibilyan na wala ang pahintulot niya, tanong nito. Ngunit may nakaligtaan ka din ata. Nakuha ko ang karapatan na mag-command sa mga White Lancer mula sa reyna. Kaya ito ay isang utos, pang-aasar niya. Kahit isa itong utos, ang pagpapala ay isang trabaho na maglalagay sa kahihiyan bilang isang kabalyero. Pero ito ay magiging isang magandang karangalan kung mananalo ng patas sa labanan, wika niya. Meron ka bang sandata? Tanong nito. Itinaas lamang ni Lloyd ang kanyang palo. Narinig kong pinarusahan mo ang mga traidor ng estado gamit ang palang iyan. Hindi na ito mahalaga, dahil gagamit din ako ng espada pero hindi ko tatanggalin ang kaluban nito para maging patas. Saad nito na tila pumayag na sa alok ni Lloyd. Ayos. Kinagat niya ang pain ko, ang pagkakataon kong manalo ay zero na porsyento. Meron nga akong triple circles pero ang kapangyarihan nito ay isang basura lamang kumpara sa kanya. Siya ay isang sword genius, muntikan na niyang mapatay si Javier, kaya wala akong panama sa kanya. Pero, tulad pa din ng dati, meron akong tinatagong alas. Tama, ang personalidad ng taong ito, isip niya. Dahil isa itong sparring sa pagitan ng isang kabalyero at isang sibilyan, may mababago sa mga tuntunin. Saad nito, kapag ako ay umiwas isa man lang sa iyong mga atake, kahit kaunting ilag lang, panalo ka. Sabi nito, deal, wika niya sa malademonyong mukha. Nagulat naman ang kabalyero sa pagbabago ng kanyang aura at pagmumukha. Umatake agad si Lloyd. Triple blast, sigaw niya at umatake sa kabalyero. Sa sobrang gulat nito ay hindi ito nakapaghanda at umiwas sa malakas na pag-atakeng iyon ni Lloyd. Ang atake ni Lloyd ay tumama sa isang kabundukan at nasira ang tok-tok nito sa lakas niyon. Gulat na gulat ang kabalyero at napatakip ito sa kanyang ulo upang protektahan ang sarili sa nasirang kabundukan. Sasabihin ko sa iyo ang isang nakakagulat na bagay. At nagsimula naman kinabukasan agad sa pagpala ang commander. Nanalo siya at naging kasapi na ng kanyang engineering troop ang White Lancer Commander at tropa nito. Nagreklamo ang isa niyang tauhan at nagsabing hindi siya nagpakahirap maging Lancer para lang magpala. Nagsalita naman si Blanc at sinabing ituloy niyo lang ang ginagawa ninyo. Dahil may nais akong gawin at patunayan, pakiusap maki-cooperate ka. Dagdag niya. Naalala niya ang sinabi ni Lloyd na ang pagpapala ay pwedeng maging mas magbibigay ng karangalan kaysa sa swordsmanship.
Kaya tinuloy niya ang pinagagawa ng ating bida. Sa bundok nakatayo sina Lloyd at Javier. Magkakaroon kaya talaga ito ng impact, tanong ni Javier. Itinuro sa akin ito ng mga orc, kaya sa tingin ko ay gagana ito. Ang kanilang kaugalian ay ganun pa rin. Wait and see ka na lang dyan. Ito, ang magproprotekta sa aking honey jar. Saad niya habang nakatingin sa mga trabahador na umuukit ng tila halimaw sa kabundukan. Tila nagkakaroon ng lindol sa buong estado, lahat ng tao ay nakakaramdam ng takot at kaba. Lahat ay nagdarasal at humihiling na maging maayos ang lahat. Lahat ng mga sa estado ay nakaramdam ng takot. At lahat ay isa lamang ang iniisip. Ang Young Master ay proprotektahan kami. Nasa tuktok si Lloyd at may hawak na dalawang bandila, isang asul at isang puti at nakatingin siya sa kagubatan na tila may inaabangan. Nakaabang din si Blanc sa kung anumang parating. Nagduda ako sa kanya noong una pero, paparating na talaga ito. Ang grupo ng mga mastodons, ang mga halimaw na mammoth. Isip niya, dumadagsa ang mga mastodons na tila may isang stampede. Maraming nagtatakbo ang mga mastodons papunta sa kanilang estado. Ito ang dahilan kung bakit tila lumilindol at umuuga ang lupa. Ngayon naman ay may mga mastodons. May katibayan ka ba? Tanong niya noon kay Lloyd habang sila ay nag-uusap. Anong ibig sabihin mo sa katibayan? Tanong nito. Halata naman hindi ba? Dagdag nito. Anong ibig sabihin mo sa halata naman? Tanong niya. Lahat sila, sagot ni Lloyd. Naalala niyang lahat ang kanilang usapan. Habang nakasakay sa kanyang kabayo ay napapaisip siya. Sigurado akong isa siyang bihasa sa pagsasabi ng kasinungalingan. Pero ang kanyang huling prediksyon ay tama naman at ngayon ay nangyayari na, isip niya. Kaya dapat lang akong maging handa para sa laban kaysa sa pagdudahan pa siya. Dagdag niya at sinuot na ang kanyang panaggalang sa ulo. Nagplano siya kung papaano nila matatalo at mapipigilan ang mga halimaw na iyon. Sumabay sa agos ng nauunang herd ng mga ito at talunin ang mga nauunang halimaw. At palibutan ang mga natitira para sila ay mapahinto. At umatake sa labas na tila binabalatan ang kanilang balat. Sampung tao, hindi, baka mawalan tayo ng dalawampung katao at maging casualties sila. Pagplaplano niya, kapag natapos na ang labanang ito, ako ay uuwi sa aking bayan at ako ay magpro-propose na sa aking pinakamamahal. Wika ng isang mandirigma. Ano, tigilan mo ko sa kabaduyan mo. Saad naman ng isa pa. Bakit naman, tanong nito. Imbis na singsing para sa kanyang minamahal, baka ang kanyang duguan ngunit maluwalhating sandata ang matira sa kanya at maibigay sa kanyang mahal. Wala dapat ikatakot. Ang buhay ng ating mga mandirigma ang magbibigay sa atin ng determinasyon na kailangan natin.
Isip niya, White Lancers, tara na, sigaw niya. Ngunit pinigilan sila ng isa pang kabalyero. Sandali lang, sigaw nito. Sir Senior Knight Bayern. Anong ginagawa mo dito nang walang suot na armor? Tanong niya. Sabi ni Young Master ay hindi ko daw kailangan ng kahit na anong baluti. Wika nito. May nangyari ba noon? Tanong niyang muli. Natatakot akong hindi ko kayang ipaliwanag ito, pero may magandang rason siguro. Sagot nito. Ako ay naririto para mag-interpret ng signal para sa'yo. Dagdag nito. Signal, tanong niya. Nakikita mo ba ang taong iyon sa puting bato banda roon? Turo nito kay Lloyd. Oo, nakikita ko. Sagot niya. Maya-maya, ang Young Master ay magbibigay ng signal. Salaysay nito. At nagbigay na nga ng hudyat si Lloyd sa pamamagitan ng pagwasiwas ng mga bandilang hawak nito. White Lancer. Pumunta kayo sa Timog Silangan, sa labas ng nayon. Pakiusap, kumilos na kayo, bilis, saad nito. Isa itong kalokohan. Parang binubuksan natin ang daan para sa mga halimaw, hindi ba? Inis na tanong niya. Saglit na oras lamang bago ang mga halimaw na iyon ay makatawid sa wall barrier. Sa tingin mo ba na kapag inatake sila sa gilid ay uobra? Ang pag-atake sa gilid ay hindi gagana sa kanila, sabi niya. Sundin niyo ako, para sa ating kamahalan. Para sa ating reyna. Kumilos na kayo, signal ni Lloyd. Ano ang sinenyas niya ngayon-ngayon lang? Niloloko niya ba kami? Inis na tanong niya. Hindi. Lahat ay nakaplano na. Sagot nito. Ano bang iniisip mo? Lahat ng ito ay tila isang kalokohan. Isip ni Blanc habang nakatingin kay Lloyd. Paparating na sila, signal muli ni Lloyd. At nariyan na nga ang maraming halimaw na papatakbo sa kanilang kinatatayuan. Nanatiling nakatayo sa tuktok si Lloyd habang nakangiti. Ang unang step sa plano. Ang kaaway ng mga mastodon, ang Megalania na nakaharang sa daraanan. Isip ni Lloyd. Ang pinaukit niya pala sa kabundukan noong nakaraan ay isang uri ng halimaw na kaaway ng mga mastodon, ang Megalania. Nagkakauntugan na ang mga halimaw sa kanilang pagmamadaling pagtakbo, ngunit patuloy pa din ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Pangalawang step ng plano. Isip niya sabay was-iwas ulit ng mga bandila upang magbigay ng senyales. White Lancers, gumalaw kayo ng mabilis. Bilisan niyo. Pagtamain niyo nag inyong mga sandata, lakasan niyo pa, wika ni Bayer na sinusundan ang mga senyales na ibinibigay ni Lloyd. Sinusunod ko ang plano, pero anong bang pinapagawa niya sa amin, isip ni Blanc. Tila mas lalong naging aligaga ang mga mastodons sa kanilang naririnig. Ang mga mastodons ay takot sa Megalania. Ang ingay na nagmumula sa mga kabayo ay iisipin nilang paparating na ang mga Megalania.
At sila ay pupunta sa timog na bahagi. Isip ni Lloyd. Kumikilos na sila, sandali, sa direksyon na yon? Ang kanal na hinukay ng aming mga sundalo. Nagtataka ako bakit kailangan namin maghukay ng ganoon, isip niya. Papunta na sa malaking hukay ng kanal ang mga halimaw sa takot nila sa ingay na akala nilang nagmula sa mga Megalania. Ang pangatalong step ng plano. Isip ni Lloyd. Nagsilaglagan ang mga halimaw sa kanal na iyon. Hippo, gawin mo na ngayon ang water jet, utos niya kay Hippo na nakaabang lang din sa may gilid ng hukay. Nang nahulog na ang mga halimaw sa kanal ay ibinuga ni Hippo ang tubig sa kanal at nalunod ang mga halimaw. Nang makita ito ni Lloyd ay binitawan na niya ang mga bandilang hawak niya. Nagulat naman sina Blanc sa kanilang nakita. Nanalo tayo, sigaw ni Lloyd. Inanod ang mga halimaw sa ginawang kanal ni na Lloyd at sa tulong na din ng tubig na nanggaling kay Hippo. Nanalo talaga kami nang hindi man lang lumalaban. Isip ni Blanc habang nakatingin sa mga halimaw na umaahon na sa tubig sa labas ng nayon. Maraming makakain banda dito, hindi na nila kailangan pang bumalik sa lugar kung nasaan ang Megalania. At ayos na din na may kanal na tayo ngayon. Wika ni Lloyd. Ang paggawa ba ng kanal ay parte din ng iyong plano? Tanong ni Blanc. Hindi ko talaga ito tinatawag na plano. Naisip ko lang na magagamit natin ito para sa kung ano paman habang naghuhukay tayo. Tugon niya. Napaisip naman si Blanc, tila may naalala siyang digmaan noon na naging dahilan upang malagasan sila ng sundalo. Nawalan kami ng limang sundalo noong labanan na iyon. At ihinatid namin sa kanilang mga pamilya ang kanilang duguan sandata. Isip niya, namatay siya ng may karangalan para sa kaharian at sa mga tao nito. Ang aming samahan at ang Megantano Kingdom ay laging maaalala ang katapangan ng kabalyerong si Durano. Wika niya sa pamilya ng sundalong namatay. Tanging pag-iyak lang ang naging tugon ng kaanak ng sundalo. Binisita din nila ang puntod ng mga ito at ang iba nilang kabaro ay hindi din napigilan ang pag-iyak sa namatay nilang kasamahan. Hanggang kailan kayo mag-aaksaya ng panahon dyan? Tara na at mag-ensayo, sigaw niya. Kinagabihan bumuhos nag-ulan at makikitang nakaupo si Blanc sa isa sa mga puntod ng mga namatay na sundalo. Katapangan, karangalan. Mga salitang inuulit ko kapag nalalagasan ako ng tao, lahat yan ay walang kwenta. Alam ko sa sarili ko, hindi karangalan ang naiiwan pagkatapos mamatay. Pagkatapos mamatay, naghihintay ang mala-impyernong mga araw. Pag-alaala niya sa nakaraan. O G, baliw ka. Siguraduhin mong iimbitahan mo kami sa kasal mo at pang-aasar ng isnag sundalo sa kapwa niya sundalo na nagsabing magpro-propose siya sa kanyang minamahal pagkatapos ng laban na ito.
Oo naman, sagot nito. Tungkol sa monster waves, sinasabi mo bang hindi sila hihinto? Tanong ni Javier kay Lloyd at narinig din ito ni Blanc. May katapusan naman ito, pero hindi agad-agad, kaya kailangan pa din nating maging handa. Sagot ni Lloyd. Kada ataking mangyayari ay nag-iiwan ng malaking pinsala sa ating estado. Kailangan may gawin tayo para pigilan ito. Sabi ni Javier. Wow! Ang katalinuhan ng aming Javier ay tumaas. Sige nga, hulaan mo kung ano ang iniisip ko ngayon, pang-aasar niya. Halata naman na aatakihin natin ang mga halimaw na may pinakamaliit na posibleng paraan. Sagot niya. Tama ka. At ano ang plano? Tanong nito. Sigurado ako, meron ka ng iniisip na plano. Tugon niya. Ang White Lancers ay tutulong sa plano na iyan. Singit ni Blanc. Ano, hindi ba't babalik na kayo sa kaharian? Tanong ni Lloyd. Iniisip ko na sumulat sa kamahalan para hingin ang kanyang permiso. Ngayon ay nasaksihan ko kung ano tunay na tagumpay. At na-realize ko din na kung gaano ako kainang commander. Wika nito at lumuhad sa tapat ni na Lloyd. Pakiusap, payagan niyo akong mag-obserba ng inyong karunungan. Dagdag nito, nagulat naman sina Lloyd sa kanilang narinig. Nang lumuhad ang commander ay sumunod naman ang mga sundalo nito. Nagsiluhod din sila. Napahinga ng malalim si Lloyd. Subukan niyong huwag masyadong masurpresa at hawakang maigi ang inyong mga pantalon ng mahigpit. Magiging imposible pa rin ito sa inyong pandinig kahit pa kayo ay mga White Lancers. Dahil ngayon, gagawa tayo ng bagay na base sa kwento, ngiting wika ni Lloyd. Nasa mahabang lamesa sina Lloyd kasama sina Javier, ang kanyang mga magulang at si Blanc. Baron, naalala mo ba? Nung sinabi kong gusto kong gumawa ng waterway mula sa lawa ng Capua. Ayaw mo sa plano kong iyon. Kwento ni Lloyd. Oo, naalala ko. Dahil sa lawang iyon ay naruroon ang malaalamat na halimaw. Ang King Storm ay natutulog doon. Tugon nito. Pero para makumbinsi kami sa plano mo, sinigurado mong ang halimaw na naruroon ay hindi magigising. Dagdag nito. Oo, tama. Pero ngayon, gigisingin ko siya. Wika niya. Natahimik lang ang Baron at tila inaanalisa ang sinabi ng anak. Ano, biglang sigaw nito nang mapagtanto ang nais ng anak. Hindi ako papayag, tutol ng ina. Sumasang-ayon ako. Taas kamay na wika ni Blanc. Payag din ako, tugon ni Javier. Javier, ikaw ang escort knight niya, hindi ka dapat sumasang-ayon sa kanya, nag-aalalang wika ni Baron.
Pasensya na, pero ano bang magagawa ko, tugon niya. Ang I Q mo ay talagang tumaas na. Pang-aasar ni Lloyd. Ayos. Ang plano ay napagdesisyonan na sa pamamagitan ng demokrasya, sigaw ni Lloyd. Demokrasya? Ano? Hindi. Sandali lang, pigil ni Byron. Hindi na nag-aksaya pa ng panahon sina Lloyd at naglakad na patungo sa lawa ng Capua kasama sina Lloyd at nagmanga White Lancers. Gusto mo bang gisingin ang Kingstorm at makontrol ito? Tanong ni Javier. Uulitin ko, hindi ako salamangkero. Posible ba yang sinasabi mo? Tugon niya. Nagbasa ako ng maraming kasaysayan at natutunan ko ang tungkol sa mga ugali ng Kingstorm. Isa sa mga kwentong nabasa ko, ito ay inilalarawan bilang isang malamahikang halimaw na kasing laki ng kabundukan ng Taesan pero ang nakakagulat na parte ay walang naitala na umatake ang halimaw sa mga tao. Ang halimaw na ito ay gumawa ng kanyang tirahan sa lawa. Kapag sirain natin ang kanyang tirahan, ito ay angle lang sa atin at bubuuin muli ang kanyang tirahan. Sa makatuwid, sisirain natin ang isang parte ng lawa. At araw-araw, patuloy nagting itong sisirain at patuloy lang din niya itong aayusin. Wika niya habang nakangiti na tila isang demonyo, ang mga halimaw na tatawid sa silangang kabundukan ay matatakot sa sigaw nito. Ang operasyong ito ay tatawaging ang Gwardiyang Aso, dagdag niya. Ang planong ito ay tungkol sa pang-iistorbo sa natutulog na halimaw. Kahit ang demonyo ay iiyak dito. Isip ni Javier, paano kung mali ang plano mo? Paano kung ang halimaw ay atakihin tayo, tanong niya. Ano, bakit mo tinatanong ang halata naman? Ikaw ay isang escort knight, kaya ikaw ang lalaban dito. At ikaw ang sisiga imbes na ang halimaw. Inaasahan natin na ang aso sa aking bakuran na estratehiya ay gagana. Pang-aasar pang lalo niya kay Javier. Sinasabi mo bang aso ako, isip niya? Nakarating na sila sa lawa. Sinukat agad ni Lloyd ang lawa. Measurement. Simulation mode. Ngayon, saan at paano natin masisira ang isang bahagi at hindi tayo babahain? At magigising ba talaga ang Kingstorm? Isip niya habang mukhang timang na nagsusukat-sukat gamit ang kanyang kamay. Nakatingin lang sa kanya ang dalawa habang ginagawa niya ito. Medyo kakaiba ito kung titignan, pero hindi siya baliw. Pero, medyo may pagkabaliw din siya, kaya huwag mo na lang siyang pansinin. Ang kabaliwan na sinamahan ng karunungan ay talagang extraordinary. Hangang saad nito, napabuntong hininga na lang si Javier. Habang abala sina Lloyd ay hindi nila namalayan na nagising pala ang halimaw. Tao, nagpakita na naman sila. Pinatawad ko na sila noon, pero kung iistorbuhin nilang muli ang aking pagtulog, papatayin ko sila, silang lahat. Wika ng malaalamat na halimaw na nasa ilalim ng lawa, ang Kingstorm.
Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.